Hello mga kasari-sari store, for this video naman gagawa tayo ng kamote delight. Isa din itong recipe na pwede nating lutuin at mapagkakakitaan. So ang mga kailangan po natin ay kamote half kilo, cream densada half cup, condensed milk na OB flavor or pwede rin normal half cup, tapos milk powder 1/4 cup or dalawang swak po yan, isang kutsara na margarine, egg yolk isa at saka 1 teaspoon of vanilla. So una po natin gawin ay linisan ang ating kamote, hiwain at pakuluan. Once na naluto na po, durugin po natin gamit ang tinidor o di kaya potato smasher. Durugin po natin hanggang sa wala na pong buo-buo na matira. Pagkatapos niyan, ay i-set aside. Sa kawali or kaserola, i-mix ang lahat ng natirang ingredients. Buksan ang apoy at sa mahinang apoy ay lutuin ito hanggang sa medyo mag-sticky ang texture. Pag okay na po, magkumuha po ng around 4 to 5 tablespoon para po pang toppings natin mamaya. Pagkatapos ay pwede na natin idagdag ang ating kamote at ang ating margarine. Lutuin ito sa mahinang apoy hanggang maging okay ng ating mixture. Malalaman natin na okay na ito once na hindi na ito didikit sa kawali. Iahon at ilagay sa ating lalagyan. Pagkatapos itopping sa ating sineparate na kanina. Pagkatapos ay palamigin at ilagay ang ating cheese. At yan, okay na po ang ating kamote delight. Thank you for watching.